Siya ba?
Siya nga, sir. Siya yung nagbenta sa akin ng peking Rolex.
Mister Drew Humangotngot, you are under arrest for the selling of fake jewelries and for the murder of Fortunato Fort Santiago. Halika, sumama ka sa amin sa Manila.
Sir, yan pang mga yan, oh. Tinutukan ako ng mga yan.
Sarge, ano ba yan?
Sir, nahuli ko tong tatlong to. May dalang dinamita at saka deadly weapons.
Dali na lahat yan sa presinto sa Manila. Tara. Hindi ba kayo rin yung mga hayop na nanggulo sa bar nung nakaraang gabi?
Sumama ka na sa akin.
Para ano pa? Eh, kay C I A pa kayo? Kay Yakuza pa kayo? Kay pa kayo? Wala na akong pakialam sa inyo. Ah, ah, pakisabi niyan kay Angeli na wag na wag na niyang guguluhin ang buhay ko. Dahil dito, ha? Malayang malaya na ang buhay ko. Dito sa kulungan. Sige na. Pakasal na kayo.
Hindi kami magpapakasal. Si Angeli ay pinsan ko.
Ko, gagawin niyo pa akong abay. Tigil nga kayo. Ano?
Pinsan ko si Angeli. At siya ang nagpapatawag sa'yo.
Eh, ba't ngayon mo na sinabi? Pabira ka naman. Halika na. Let's go. <laughs> Halika na. Let's go. <laughs> Ba't walang mga police? <laughs> Halika na!
Jimmy, sundan mo lang. Tatambakan namin sa kabila. Oh, bilis, bilis!
Hoy! Ikaw!
Sino itong mga...
Tayo na!
Ay!
Oo! Papalag!
Ano to? Anong kailangan niyo sa amin?
Ano amin? Sa'yo, wala. Sabit ka lang dito. Ito kailangan namin.
Ano? Ha?
Sundan mo yan!
Ba't ko susundan yun? Eh, holdapan yun.
Nagtatanong ka ba? Pulis ako! Basta sundan mo yan!
O sige, sir.
Huwag ka alis, ha?
Yes, sir.
Hindi mo!
Oh, sir.
Pulis ako!
Yes, sir.
Eh, eh, Mama, wala ho kayong mahihita sa akin. Empleyado lang ho niya ako eh. Eh, kaya pakawalan niyo na ho ako ho. Hindi na ho ako sasama sa inyo. Mamamalengke pa ho ako eh.
F, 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 F. Kaya may pakinabang man kami sa'yo. O wala! Sabit ka na rin dito.
Bad breath ka!
Nakitawa, nakitawa naman kayo!
Sinasabi ko lang yung totoo.
He! Sige, pasok niyo na yung dalawang yan!
Mama!
Tara na sa kampo!
Opo.
Kukuha ko ng isang batalyon.
Opo.
Isang batalyon ng militar. Hmm. Tara na!
Yeah!
<laughs> Di ba?
Beautiful footwork.
Thank you. Anong good work? Di ba sa basketball lang yun?
Ah, ibig sabihin yung step, step. Maganda siya, ha?
Thank you.
Tara.
Pwede ba kita makatable? Ha?
May ka-table niya ako, hindi mo nakikita.
Ba, suplada. Teka. Suplada mo!
Ano ba? Ano ba ano ba sabi? Oh! Ano ba?
Anong niya ka? Huwag mo kinyayin dito, ha?
Ano ba?
Pare! Ito! Good!
Ay! Are you hard?
Are you?
Yes, I'm hard.
Huh?
Hero.
Saan? Wala naman ah.
Ah, eh, eh, dito, dito nga pala huling tama ko.
Saan?
Eh, ay, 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 sakit oh.
Eh, wala naman eh. Wala!
Ay, ay, ay.
Ikaw talaga, puro kabiro.
Hmm.
<laughs>
Eh, eh. Hmm? Hmm?